Taon? Buwan?
Buwan pa lang.
Buwan.
Apo.
Galing ka na ng doktor.
Nagpagamot. Apo.
Okay, kasi ang doktor, hindi ko binabaliwala. Kumbaga, ako naniniwala din ako sa doktor, no? Kasi yan talaga mga doktor yan. Sa mga kapwa ko manggagamot.
Kaya na pa lang po, Madam Karena pa lang po.
Okay, taga saan po siya?
Kasti po.
Kaste, anong sabi? Ano yan, tinawas ka lang o parang tawas lang?
Parang ganun po.
Ano po lumabas sa tawas?
Ano daw po, gawa daw po ng tao.
O babae? Babae umano sa kanya. Bali natipuhan ka.
Bali, dati na po yun.
Tapos may ano ka, meron ka pang engkanto, dalawang duwende. So alisin natin, no? Pero aminin ko sa'yo, hindi ako magpapagaling sa'yo. Ang layunin ko dito sa mundo, alisin ko yung inilagay sa'yo at ibabalik ko dun sa tao hanggang mamatay. Hindi natin pwede sabihin na parusahan na lang o ano. Kasi namatayan na ako ng pasyente. Hindi ko ugali yun. Ang ugali ko, patayin natin.
So parang papatay niya rin ako.
Paano papatayin ka?
Nahihirapan pa ako huminga tapos
Paggamot na po sa'yo, Apo. Sir na po yung dating nagpagamot sa'yo, Apo.
Di, ano yun na lang natin. Pinga bote na, no? Hindi ko na bote to eh. Bote na wala lamang, kulong natin. Sandal ka. Agus. <laughs> Kunin mo muna. Eh, ano mo na lang, ha? Alisin natin nilagay sa'yo. Yung bote na wala laman pero may takip. Ikukulong muna natin to para diretso na. Basta magtiwala ka lang, ha? Nagagaling ka.
bago po sana ako magpa-doktor.
Hmm?
Bago pa ako magpatingin sa doktor ulit. Sa inyo po.
Mm-mm. Wala ka naman sakit doktor eh.
Bigla po.
Masakit ngayon.
Kanina po. Tapos nawawala.
Oo, kasi dumating ako eh na. Pero alisin na natin. Sige. Para hindi pa yung bote, ha? Ay, wag, hindi ko ganyan. Kailangan may thread. Kasi pag yan na ano ng demonyo, tapos tayo lahat. Kayo pala.
Eh,
Oh, pwede yun. Pwede yun.
Wala dyan.
Ah, ganito na lang. Tayo nahihirapan eh.
Ito, isang ganito.
Patanggal na lang to.
Ito.
Patanggal na lang eh. Tapos, isa sa inyo,
Hindi. Ang ganito, ganito.
may duwending itim ka rin. Tanggalin natin mamaya. Pati ikaw, madam.
Ayun.
Duwending itim.
Ay, pati ko ako.
Yes.
Okay, ready tayo. Pa. <clears throat>
Ito po.
May laman na ata.
Asa yung tinapon? O sige, yan na lang. Yan na lang. Dito ka, ate. Huwag kang matakot.
Yan na lang. Hindi.
Bubuksan, isasara nyo lang naman eh.
Ito na ate.
Dito pa. Huwag kang matakot, diretso. Sa doktor, pikit. May demonyo pa, oh, dalawa.
Ay, binabangungot din po ako.
Wala. Wala talaga. Binabangungot ka. Kasi kinukuha ka na eh. Ah. Wala ah. O, ito yung demonyo. Tsaka mga duwending itim.
Aray.
Ano?
Masakit.
Sakit. Ito yung kulam.
Aray ko.
Yan yung kulam. Ngayon, kausapin natin. Kung hindi makausap, ako nang bahala, no? Ang mahalaga, gumaling yan. Ito ha, papel lang ha. <coughs> Sakit doktor to. Pikit. Wala. Demonyo.
Aray ko. Aray ko po.
Kulam.
Aray.
Sa Torah Repo Teneta Perarotas, kung sino gumagambala sa lalaki ito, mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos, Diyos sa lahat, Diyos ay nakatakutan sa impyerno, ansa, Diyos sa das kamara, Elohe sa bawat Eluluyaba, Ela, puh!
Aray.
Aalisin mo nilagay mo rito. Aalisin mo na? Ha? Aalisin mo na. Dalawang kamay mula sa ulo. Pataas, pababa, pababa. Sige, sige. Sige. Sige pa. Sige pa. Sige. Sa dibdib, sa dibdib. Sige, sa dibdib, sa dibdib. Ah. Sige pa, sa dibdib. Sige, yan, ganyan, ganyan, ganyan. Baklasin mo. Yung may duwending itim, magpapagamot ba kayo? Para minsanan. Ha? Sige. Mamaya tuturo ko. Anin ko lang muna to kasi sagrado to eh. Sige pa, sige pa. Para minsanan lang, dito na ako eh. Sige pa. Sige pa. Baklas, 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 baklas. Sige pa. Baklas. Konti pa. Batong malaki nakadagan dito. Kaya hindi makahinga to eh. Sige pa, sige pa, sige pa. Konti na lang.
Kunting-kunti na lang. Eh, ready mo na yan, ma'am. Panginoon kong Hesus, sa akin madakila, humingi ako ng basbas sa'yo. Naikulong kong gumagambala sa lalaki ito. San Ipratri, Sakmek, Atal. Huwag mumulat, ha. Huwag mumulat. Sara mo, ha. Oh. Tubig na may asin. Ako na mag-ano ng asin, di ko pa pala nalagyan. Di ganyan ka muna. At ipitan pa kita ulit para malaman natin kung wala na. Inumin mo. Kahit kalahati lang. O, tingnan mo kung meron pa, ha. Sinama ko na rin dyan yun sa engkanto. O, tingnan mo, ha. O. O. Sa doktor, pikit. Wala. Yung engkanto kanina, dalawang daliri lang. O, o, pipigain ko, ha. Ha? Wala. Ito yung kulam. O, dalawang daliri lang ulit. Ah. Konti. Ah. Oh, sorry, tumunog. Wala na. <clears throat> Wala na. Ibig sabihin, naalis na, no? Yung mga tubig na yan, ano yan, kakarga lahat yan.
Ready lang po niya.
Ilagay lang.
O sige, kakargahan ko na lang lahat pala. Okay na. Bigyan na lang kita ng anib. Bawal sa sementeryo yan, ha? Sa lamay, sa sugal. Pero sa simbahan, pwedeng dalahin yan. Shout out sa lahat. Shout out sa aking pinsan. Ayan po, pinsan ko yan. Shout out kay Brother Ken ng Brunei, kay Brother Marwin ng Brunei. Mga manggagamot po yan. Nanggagamot po sila tuwing Friday. Shout out sa mga taga Brunei. Sa taga Pandacan naman si Roy Ben Capistrano at kay Brother Rock at sa buong bumubuo ng Team Apo. Ito, magaganap na po ang Basketball League ng Team Apo itong next week. Maraming salamat. Nandito nga pala ako sa San Antonio, Zambales. <clears throat>